So ayan, good morning po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Maraming salamat mga katropa sa inyong suporta at panonood sa aming mga video. Ah, mamana po kami ngayon mga katropa. Kasama pa rin natin yung mga sniper natin, yung mga espirong magaling.
Pugi.
Oh, si Digoy, Autida, si Leo, Toko, ah, Toko, Toyko, si Chris,
Res. Samura.
Samura.
Smoker.
Kasama to nila Robin, ah, Robin, ah, Bong, Ramon Bong Revilla Zamora. Yan. Magkapatid yan sila ni Zamora.
Batang Mindoro.
<laughs> Batang Mindoro, Occidental. Ito na mga gamit natin mga katropa, oh. Meron tayong kalan. Meron na po tayong plato.
Yan.
Ah, lagyan ng kon, oh, kanin, oh, sapatos.
Banana. Banana split.
Wala, wala nang pantalon, wala pa. <laughs> Uling, yan.
O uling, kaldero, itak.
Kaldero, itak.
Yan. Eh, kawil namin.
Oh.
Para di magutuman.
Magatuman. Kaya updated up, uh, ano na natin, uh, antay-antay natin konti si ano, madiskarte mag-asawa kasi magsama. Inaantay pa namin. Eh nag-ipon-ipon na kami tatlo dito, o apat, you know. Si madiskarte mag-asawa na lang inaantay namin. Kaya antabay na po tayo mga katropa, kahit konting ano lang, konting tiis lang. Maka uh, makapunta na tayong laot. Ano pala mga katropa yung inaantay nating kasama si madiskarte mag-asawa. Yun.
Eh, nahuli.
Nahuli, nahuli mga katropa. Pero hindi pa rin huli.
Muntik na iwanan.
Hindi pa rin huli kasi nandito na.
Mun- muntik nang naiwanan. <laughs>
<laughs> Nagdala pala siya ng baon. Dapat hindi ka nagdala kay may mga baon na tayo.
Nag ano, nag luto ko prito ba?
Oh, sige. May mga ano na tayo, may mga handaan na rin pag halimbawa meron tayong ulam.
Eh.
So ayan mga katropa, hello, good morning mga katropa. Dito na tayo sa spot mga katropa, kaya antabay na po tayo.
Klaro makaknaay natungdan.
Naa, naklaro.
Aw.
Yan mga katropa, nag-umpisa na po sila mag
Maklaro lang na ah, di dakpan.
handa sa kanila mga gamit. Muna ito pagbantayan. Muna ito pagbantay. Nakainggansa na magusya. Nakainggansa na sa daan. Muna ito sa magbantayan.
Sablay? Sablay?
Idol, paabot idol.
Pangalawa. Pangalawa. Huli.
Dako eh. Kinay ka alam ipana dito.
Ito pa to? Katunidagan, dako pa to diha.
Meron na tayong
Makalawa, asan na yung isa?
Ulam. Ilalim.
Sa ilalim pala yung isa.
mm, dalawang piraso.
Yan, mga pangulam mo.
Ulam.
Nilagay baka masira sa init.
Kusinero.
Mga saging-saging.
Yan, nagpadingas na po tayo mga katropa. Oh.
Yan.
Ah, pero sa tinuwas ng muli.
Tinulang sinigang.
Medyo lucho na, lucho.
Luto na mga tropa. <laughs> Buksan mo nga.
Mainit. Yun, nagbukal-bukal na.
Yun. Kulo-kulo na.
Ayun.
Ay, ito, ito. Ito.
Inay, inay ni matangay.
Hindi yan.
Eh, klaro ka na ay may mura.
Oh, na, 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 na. Eh.
Dito na lang sa kuan. Ay, puti sa mo pre, buntog pre.
Yan mga katropa.
Pre, buntog.
Umpisa na tayo magkain. Sarap ng ulam.
Yan, maganda to.
Oh, ito mga katropa, meron na tayong pinggan.
Mm.
Yung nakakomment na wala magdala ng pinggan, ito nagdadala na kami.
Yan.
Para sa inyo.
Ngayon lang pa kami nakabili.
Oh, kasama natin si Mariskate mag-asawa.
Mm. Ngayon lang nakabili tayo mga idol ng ano, pinggan.
Oh, nakabili ng lagyanan ng pagkain. Kaya tara na mga katropa, kain na tayo.
Oh.
Na sinabaw mga idol. Oh.
Wow.
Sabaw na tayo.
Mm, sabaw, sabaw tatay.
Hmm, sarap.
Kain tayo mga idol, kain.
Um, kainan na. Oh.
Itlog ng ano, itlog ng cuttlefish.
Sarap ba?
Mm.
Ah.
Talami ah.
Sarap.
Talami ah.
Mm.
Sarap talaga.
Ah.
Basta kita sagbot na.
Itlog ng tauban mga tropa oh. Hmm, sarap.
Itlog niya, oh.
Hmm,
Itlog niya, niluto namin.
ah, itlog na.
Diba?
Daming ano oh, ulam. Kasi ano?
Daman ng banding. Hmm. Sarap.
Mm.
Dalawang piraso pa yung nahuli natin mga idol, yung pangatlo, yan oh, tinamaan niya oh.
Hmm, tumakbo.
Tumakbo.
Sablay.
Tinamaan na yun.
Hindi na yun mabinta.
<laughs> Yan, maminta.
Kaya nagtakbo na.
Nagtakbo na. <laughs>
Ah. Sarap. Ano ba koy?
Mm.
Hmm, ganda.
Mm.
Ganda.
Sarap.
Ah, sarap. Ganda.
Ganda na eh.
Hmm, ganda.
Tuyon, antoyon.
Ah, kok! <laughs> Kabantay.
Coke!
Grabe kapangag ay.
<laughs> Baso natin, baso.
Baso, walang baso. Patunaw sa sinigang, pansigang.
Ayun, nagsisid naman kami ulit mga katropa. Pagpana ng dalawa, tumakbo. Yun, nakabitaw mga katropa. Sayang. Grabe, wala talaga, hindi nahuli. Ang laki-laki talaga mga katropa.
Grabe bitasa. Ayun mga katropa, mag-uwi na po.
Kaya antabay lang po tayo mga katropa.